Kaunti na lang pero kulang pa rin. Sa bawat suntok, kulang ng konting tiyaga. Lahat ay kulang ng konti. Sa ganyang antas mo, mamamatay ka sa entablado. Ibigay mo ang lakas sa bawat suntok. Ah! Hmm. Napakahina. Sobrang hina. Tatlong taon ka nagsanay sa akin. Hanggang ngayon, ni sampu kong galaw, hindi mo pa rin kayang gawin. Si Xiaofeng ay may suot na pulseras ng dugong jade. Ang kanyang lakas ay nabawasan ng siyam na siyam na porsyento. Pero kaya pa rin niyang umabot sa ganitong antas. Pumunta ka agad sa pamilyang Yi at ihatid ang imbitasyon sa paligsahan ng digmaan. Siguraduhin mong makasali si Xiaofeng sa paligsahan.